Titiding!
Ayan na, at nakita na natin. Ang isda na ito, ayan.
Rubo!
Ayan guys, at may bisita tayo dito. Ayan, shoutout muna sa ating mga katropa. Balik-balik po yan. Yan mga tropa, at nabigay kami sa taga-balik-balik na pamiwasan. Ayan, bali, ayan, sako ang pinaglagyan nila. Yan, bali, tigda dalawang sako sila. Ayan, dalawang sako naman dito sa isang bangka. Tig dalawang sako sila. Dala ng isda doon sa ano. Ay, luwag itong isa. Luwag. Wala. At ito na yung pangalawang area namin sa pangsiyam na laot dito sa bagong bangka. Ayan, at may mga bisita kami taga Paracale. Ayan.
Pasa pa, pasa pa, pasa pa.
Dalawang bangkang balik-balik. At bali simbada na ito. Maria kami ay alas 5:20 na. Medyo tanghali na. At ayaw magpakita ng isda. Ayan, kahit pa paano ay marami kami nahuli. Thank you Lord. At puro burubuto ito nahuli namin. Kahit na mura, ay maraming maraming salamat dahil bigyan nyo kami ng ganitong biyaya. Dahil tatlong araw na kami rito sa laot. Nakakunti pa lang huli namin. Ito na. At makikita na natin, ayun o. Tumitig na dun sa kantuhan dun.
Pabilis mo naman.
Yan, shoutout nga pala kay Pacific Vlog. Yan, supportan po natin ang kanyang Facebook page. Ayan, lilipara na. Ayan na, tumitig na.
Hoy, titing! Titing! Wala, iabot na, Toy! Diyan, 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 yan, yan, yan. Alin?
Ito, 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 ito. Pasa doon, pasa, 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 pasa.
Sabay na, sabay!
Oo, pasa doon, pasa, pasa, pasa.
Sige, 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 sige. Pasa niyo, paikot, pukot. Pasa ito, Noy! Pasa, pasa, pukot.
Pasa, pasa.
Pasa ito, walang laman dito.
Pasa, pasa.
Salubong, salubong. Pasa yan. Bigay mo na yan. Wala na bataan, hindi magpinaw ni.
Okay.
Eh!
Yan guys, at sabay-sabay na maghihila para may taas na mabilis.
Sige dito, umom, pare, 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 umom dito, pare.
Kuha doon, James, okay, maraming kuha.
Eh! Ah! Pasay pa, oh. Yaw, pasa pa, yaw! Yaw! Eh, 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 eh!
Sabay, sabay, sabay.
Sabay, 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 sabay!
Oh, bilang.
Ah!
Basa, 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 ano, eh. Sabay pa, bira.
Eh, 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 bro! Bro, bro! Ah! Sabay, sabay, gad, sabay, sabay. Oh! Ah! Ah! Eh!
Yan guys, bali bibilisan nila pag ano, paghila para hindi na mamatay yung mga isda. At pag namatay, tititig pa, sasabit pa sa lambat, lalo mahirapan.
Sige, sige, sige. Sige, sige, sige.
Kaya pinipwersa nila.
Pasa dito ron. Hati, hati ron, hati, hati, hati.
Pagbira.
Oh.
Oh, saan na?
Okay, okay, maghilo kami.
Trubo kay Buyot muna, trubo muna kay Buyot.
Oh, mamaya, bira muna. Bira, bira. Bira, bira, mamaya. Bira, bira. Trubo, trubo.
Ayan na, at nakita na natin. Ang isda na ito, ayan.
Trubo!
Ito yung nakulong namin at tingnan natin kung ilang sirok ito o ilang cooler.
Trubo dito, trubo! Trubo dito! Pre, trubo, pre!
Kuya, trubo kaya. Uy!
Aba! Oy, trubo muna dito, aba! Oo nga, wala kang mag-i-trubo ay! Oo!
Ano nga dyan?
Oo.
Kami lang istorbo, Bert.
Oh!
Ayun, oy, oy, ayun. Ay, luwag na isa.
Wala mag-iistrobo ay. Kayo lang.
Tara mo dyan, Bert.
Tuloy, dami na doon, ilawin ko doon, sa kabila.
Ano, doon oh.
Doon tayo.
Yun guys, abangan nyo na lang yung pagsisirok natin kung ilang cooler ito. At nagpamula na. Yan guys, at may bisita tayo dito. Ayan, shoutout muna sa ating mga katropa. Balik-balik po yan. Yan, mahihain masyado si tropa.
Kaya pa talaga kayo.
Ayan. Panoorin nyo, Pacific Vlog at sa Don TV Vlogs. Ayan, panood kayo. Baka may shoutout kayo, shoutout nyo yung mga taga doon sa inyo.
Shout out po si Wilberto.
<laughs>
Brandigo.
Ayan, at nahiya sila.
Nahiya po ako, nahiya po.
Ayan, nahiya pa sila. Bali sila yung nag-ano sa mabuya namin, nakakalam dahil halos araw-araw sila rito. Ayan, shoutout po sa ating team katropa. At ito yung bangka nila na ginagamit. Bali, nangangaskas lang sila rito. Namimiwas. Balik, tres paltik na binisaya. Yan ang ating mga bisita. Yan mga tropa, at nabigay na kami sa taga-balik-balik na pamiwasan.
Kabila naman ang lagyan nyo. Wala naman.
Ayan, bali, ayan, sako ang pinaglagyan nila.
Tanggalin mo na yung turok dyan. Tanggalin mo na para maano yung isa dyan.
Ayan, shoutout sa mga taga Paracale. Dalawang, tatlong sakong burubuto. May halong galunggong.
Tulong ka ng damot, tulong sa inyo lang ako ng kinot. Kaya na ako. Magpapahamak sa inyo. Dahil mo kaya. Wala kayo sa akin. Kayo magpapahamak. Tatay ay. Tulong ng damot, tulong ng sako. Tulong ng ipon nila. Klase tulong yan ah. Yan ang magpapahamak sa inyo.
Oo, oo, oo. Dali, oh. Oh.
Yan naman ang tumagat.
Oh, oh, pare. Oh, oh, oh. Ayan, bali isang puno doon sa feeds. Ay, lalangoy nila yan.
Buro-buto pa talaga.
Ato, pinupuno pa yung ano, dalawang sako.
Yan mga tropa, ha, tilalangoy na nila. Ha, tinalian nila. Para hindi siya umilalim. Hindi malaglag <laughs> sa ilalim. Dahil pag natanggal yan sa pagkakatali, laglag yan, hindi naman nila makuha. Ayan mga tropa yung binigay namin isda. Yun. Shout out sa inyo, tropa. Hila. At baka makalas. Yan na yung isda na ano, ang ulam nila.
Salamat po.
Yun. Salamat din.
Salamat din.
<laughs> Yan, bali tigda dalawang sako sila. Yan, bali isang sako yung nilangoy na niya. Shout out kay Pacific Vlog.
Shout out po kay Don TV Vlog.
Ayan, dalawang sako naman dito sa isang bangka. Tig dalawang sako sila. Ila, hindi kaya lang yan.
Oh, ito.
Hirap lang yan, lubid.
Ito, tali ninyo. Tapos, i-ano lang niyo doon.
Para di sasabog itong katali.
Habang ano ito, tali tapos ano niyo doon.
Tutok na sa na ano.
Hagis mo na ito doon dulo, tapos pag ano na, bitawan mo lang ito. Habang ito. Dapat muna, pag ano, kaya ano nyo.
Tala yung mahigit, baka malaglag.
Bubusita ka rin
Ah, mabusyat.
Meron po, sasabay na.
Ah, tinungan na Kuya Linog na magano. Magdala ng isda doon sa ano. Ay, luwag itong isa. Luwag. Wala.
Akit kayo doon, akit kayo doon. Ako na, akit doon.
Yan, at bali nilangoy, tinulungan nila ni Kuya Linog, ni Kakwentuhan, paglalangoy ng isda. Pakit sa bangka. Yan, maraming salamat mga tropa sa mga nanood sa video na to. Thank you for watching po. At salamat po sa mga bagong subscriber at followers natin. Yan, nauwi na rin daw po sila. At may pangulam na silang maiuwi sa mga kasamahan nila sa Paracale. Yan, thank you po.